Hello guys, this is Jonah Madrona TV. Di ami dari sa Kinagbaan, guys, kay nagkuha og Bermuda. Order ni Ma'am Paulo sa iyang channel, Ma'am Paulo, pero Ma'am Sara iyangan. So kita rin na suguan ni Ma'am Sara, guys. Anja worth it kayo kay timingan pod nga walang wala jud ko, so nakatabang iyang pagsugo na ho. Kay napoy gihatag gamay mapalipay nako. So di ami kamulo migsuod dari sako, guys, kay amo ning i deliver adto sa iyahang payag. So shout out ni Ma'am Opalo, ni Ma'am Sarah Slabi. Di ami bibo mi diri, timingan pa jud nga gawan-uwan si Ja. Ang rag sa ako nga mga gisudlan. Uwan jud siya, guys. Luoy, nakaputi ra ba? <laughs> Kapasan, ladyo-ladyo pod sa kuan karsada. Diya, amo ang giing na nagtagiya na ba siya trailer, so nangita siya trailer. Guba lagi pod ilang trailer, pero may nalaman pod kay dako na po, dako-dako pug tabang kay guyuron maraman. Kami di kamulo danhang sud sa kuan sa ako ang Bermuda, guys. Mao nagtag-iya ka na naka-white. Bugat na siya, guys. Mao nang di mi ka kuan na payong na ko dana. Kapayong na kay mosamot pug kabugat og dili payongan ang Bermuda. Gahuwat-huwat, gahuwat-huwat. Pero kamulo pong tuwag uwan. Dana. Apil-apilon pug iro. Basta ako bukton, oh, narag kuan tagiya sa rila nagipakyaw ni Ma'am Sarah. Nya tagiyas Bermuda mo nagbana kapayong pod. Oh, nagsilong mi, oh, nagsilong sila. Ako di ako diri sa Bermuda nga gitambayan sa kuan trailer kay mosamot ka bugat og dili payungan ang Bermuda, guys. Sugda naghakot kay dili ma kuan mapayungan.
Bali 40 ni sila kabuok, guys. 30 by 30 ang gipalit ani niya. 40 ka buok. Dako-dako po gastos, Ma'am Sara.
Payong ko sa Bermuda kay mosamot ka bugat.
Bagot-got na. Akong istorya payong ko kay usa ka bugat. Lakaw na mi. Thank you guys for
Timingan gad sa nagkuha og gauwan.
Padung sa Rela. Mao na naagnaw sa Bermuda. Thank you guys for watching. Buyers.